Good morning, good morning mga parekoy. Uh, dito tayo ngayon sa M O A Baywalk. Yan, kung uh, nakikita nyo si tatay nagsisisid dyan. Hindi ko alam kung ano yung uh, kanyang mahuli. Ang totoo niyan, pupunta sana kami doon sa Diwata Pares. Tapos magpapayos ng rails ng pang-fishing ko doon kay Kachudi the Repairman sa likod ng C C P Complex. Eh, may fun run dito kaya sarado yung mga kanto. Dito muna kami nagtatambay ni Missus sa M O A Baywalk. At naabutan nga namin si tatay dito, nanisid. Di ko alam kung ano yung huli niya dyan. Oh. Yan, may dala-dala siyang timba. Oh, styro. Oh, doon na siya, oh.
Ayun sila oh.
Hmm.
May motor nga doon, day.
Oh. Yan yung uh, mukha ng M O A ngayon. Marumi. Maraming uh, basura. Pero ilan na lang yung ano dito nag-exercise. Tulad nito, maraming basura. Kasi nga tinatambakan yun doon sa dulo. Iwan ko kung ano yung gagawin dyan kasi sabi ni sabi nila isla-isla. Yan. Malawak yan hanggang doon sa dulo. Yan. Maya maya alis na kami. Pupunta kami doon sa kabila. Nagutom na nga kami, wala kami almusal eh, kasi ang plano namin doon sa ano, sa Diwata Pares, kaso sarado pa lahat-lahat na kanto. May fun run. Kaya dito na lang muna kami.
First mga prekoy, dito na kami sa sa likod ng Navy. Dito sa C C P complex sa likod. Marami namingwit doon. Ayan, hanggang dito. Ayan, papayos muna kami ng rails doon kay Kachudi.
Busran bag. Ito, lagay ng bingwit.
Ito po, okay na po.
Hindi, sa akin may handle.
Wala si Kachudi. Yung mga gustong magpa-repair dito ng mga rails ng pamingwit. Ito siya. Ito yung kanyang pwesto. Dito yan sa puno ng Nara. Nara, Nara yata ito. May mga tinda sang floater. Yan. Yan.
Pag namuti, soli mo sa akin, wala nang problema yun. Oh. Dati pa yung kinukuha mo eh. Hindi naman yung maliit na ano.
Yan si Kachudi the repairman.
Oh. Ano ba nilibre dito yung tinapay?
<laughs> Tinapay pa. Nali, na ano po kasi yan sa ano eh, sa tawag yan.
Oh. Wala siya ni handle.
Ah, nawala yung handle niya, nabali.
Naku, patay.
Yan yung pina-repair ko dito sa'yo dati. Pero nag-order na ako niyan sa Shopee yung metal.
Yung handle?
Ah, po. Hindi pa dumating.
So, anong problema nito?
Kinalawang po yata na, na lubog sa tubig dagat. Pati itong isa. Yan ba yung uh, pula na ano ron, uh, pa-repair ko na po yan sa kanya dati. Ah. Nag-vlog-vlog lang, remembrance na. Yan, maraming namimingwit dyan, oh. Ito po yung kanyang pamingwit. Yan.
Siguro mga ano po ito, two point four. Yung mga pare ko, kung gusto nyo magpa-repair ng uh, rails dito kay Ka Chody, punta nyo lang dito sa likod ng C C P. Ayan, uh, lublob sa tubig dagat, nangalawang na. Nangalawang na yung bearing. Oh. Pero pwede pa po yan. Lagyan pa ba ng ano, langis?
Ikot pa yan, bakit hindi? Kaya lang, meron niyang tunog.
Hmm.
Makakaroon ng tunog. <clears throat> Anong tunog? Parang maligasgas. Ganun.
Yung mga gustong bumili dyan ng uh, mga floater, oh. Meron siya dito. Magkano yung sa'yo, tay? Nakalimutan ko na yung... Dito ako bumili dati sa'yo eh. Ay, ito pala yung laman niya, oh.
Walang problema. Yun lang.
Plastic din yan.
Oo, hindi, mga ano yan, alloy.
Alloy.
Ah.
Ano yung iba tayo? Swivel. Mga pakintab. Hook. Marami dito. First mga pre ko, tapos na yung isa. Okay na siya. Pwede na siyang uh, magamit. Yan. Maganda na yung ikot niya. Ito. Kaso wala siyang handle. Na-orderan ko na siya sa Shopee. Yan. Pwede na manghuli. Yung isa pa, nire-repair pa ni Katsode. Yan. Naayos pa yung bearing. Nangalawang kasi sa dagat pa naman naliblib eh.
Dala nila pagkain nila. Mainit.
Ayan, mga nibi. First mga pre ko, konti na lang ang mga namimingwit dito sa likod ng C C P. nine oh five na ng uh, tanghali, kaya mainit na masyado. Yan sila kuya na lang yung uh, namimingwit dyan, yung iba nagsiuwian na. Yung iba dito na nagpapahinga. Yan.
Dito lang po yan sa likod ng uh, C C P complex. Sa mga dito sa uh, Yacht Club. Yan. Ah. Ah. Ah.
Eh, inilalagay ko ron. Ganito gawin mo, akala. Akala mo.
Yan ang mga pare ko, okay na yung uh, dalawang reels ko na ayos na ni Kachodi.
O, ito, ito. Tuturuan kita, ha? O, yan. Pag ito po ay nababad sa alat, uh, may nagsasabi na ito raw ay hugasan sa tubig. So, what? Ang gagawin mo lang, pag uwi mo ng bahay, tanggalin mo ito. Ito, ito.
Ay, yung ulo niya.
Ayan, tanggalin mo yan. Ayan. Okay? O, yan. O, tanggalin mo ito. Ayan. O, ayan. Buksan mo ito. Ito. Ayan, tornilyo. Ayan. Ayun. Tatanggalin ito. Ito, ito. Ayan. Ayan. Tatanggalin yan. O, ayan. O, tatanggalin ito. Ngayon, tanggalin mo ito. Ayan. Makikita mo dyan yung pinaka-bearing na. Ayun, bearing. Ayan, oh. May bearing na yun. Ayan, oh.
Opo.
Ayan, bearing. Ayan. Ngayon, ang gagawin mo dyan, o, tanggalin mo ito maliit na ito. Ang gagawin mo dyan, lagyan mo yan ng langis. So, ibig sabihin, ito, meron tubig alat sa loob. Ngayon, lalagyan mo ito ng langis. Maraming langis. Para maghalo yung alat sa langis. Ngayon, saka mo ikutin. So, wala mo dyan lang. Eh, bearing na yun. Pero lalagyan langis. So, ibig sabihin pa rin, maghahalo ito sa langis. O, ngayon, balik ko to. Okay.
Ayos na. Sabi. Bok.
Ayan, pwede na uli ibabad sa tubig.
Ay, mga gustong magpagawa ng rails nyo, dito lang yan sa likod ng C C P complex. Hanapin mo lang nyo si ano, si Kachudi, the repairman. Ayan.
Dito sa ano ka mo, sa Navy.
Dito sa Navy, sa likod. Thank you, tay. Tara.
Sige na, okay na.
Diyan siya nakapwesto sa malaking puno.
May mga alaga siyang ibon.
Oh, may mga lagay na ibon dito. <laughs> Andun oh, laki.
Ayan to, oh, ayan to.
Ah.
Ito yun to.
Andun sa taas oh. Lalaking mga ibon dito oh. Nangagaw to ng huli.
Apat.
Pag may huli ka dito, aagawin niya yan. Friends, mga pre ko, hanggang dito na lang ang uh, vlog ko. Sana mapuntahan nyo dito si Kachudi kung uh, may sira yung rails nyo sa pamingwit. Saka mayroon silang, uh, mayroon siyang ano dito.
Ano siya? Nagtitinda.
Mayroon siyang mga paninda dito na mga hook, mga floater, kung ano-ano lang, basta para sa pamingwit marami dito.
Lahat ng
Ito, kunin mo ito. Sabi mo, kung bearing ang problema, ito, ayos.
Ah, kung bearing lang yung problema nyo, marami ding bearing dito ipamalit oh.
Ayan, ayan, pamalit.
Yan. Pampalit sa rails, bearing ng rails.
yung bearing sa utak, kasama na dyan.
Right. Sige tay. Doon sa motor.
Salamin, salamin.
Ayun nga mga pre ko, hanggang dito na lang ang aking vlog. Please subscribe
Bye-bye mga syokoy.
sa aking uh, channel, Tibz Official. Bye-bye and God bless. Thank you sa suporta.